So papunta tayo kay Lolo. No?
Mo ba ni get up black?
Ha?
Ayun ka lolo?
Mag ano, maggawa na tayo ng daan siguro pa. Ba, street. Tumbukin lang natin to, pat-, patungo na yun kay Lolo. Gawa na tayo, walang walang maayos na daan kasi dito.
Pun pa manok ka black? Mo na mo ulan.
Wan may idlas man kayo. Ang wan.
Maliksi. Maliksi.
Di magpa.
Maliksi yung manok. Gutom na ako ba? Masarap yung kain ng manok ngayon.
Yeah. Masarap yan lagyan ng kapayas.
Ayos ba? May kapayas dito no?
Oh.
Meron sa kalolo ba? Parang malapit na tayo siguro kalolo. O malayo pa?
Oh. Eh. Meron madaan dyan, Pao?
Ha?
Meron madaanan dyan?
May meron dito. Meron tayo ng daan.
Ha?
Meron tayo ng daan.
Punta lang tayo kay Lolo mga idol. Patulong tayo kay Lolo. Baka matulungan tayo paano ma... Kasi ang lalakas ng mga aswang, yung, yung ginamit namin yung bato na binigay ni Lolo. Pero parang hindi makaano sa lakas nila ng mga aswang. Matablan man pero agad-agad mabubuhay din. Ito. So babalik kami doon. Sabihin namin to kay Lolo. Yung ginawa na may pag-rescue hindi namin nakabawi. Ano naman kaya yung bagong advice ni Lolo sa atin ngayon pag makarating na tayo doon.
Wala, may tinig dyan oh.
Ha?
May tinig. Tingnan mo.
Meron nga oh.
Meron wala. Tinig ba? Ano? Wala.
Iba yung tinig doon oh. Kabila parang kakaiba.
Iba?
Kung mabuta tayo ng ulan ng Black.
Ha? Oh.
Yung ibon ng Black Usok.
Ha?
Ibon.
Ibon?
Ano yun? Ah, patong sa kambing.
Uy.
Ano yan? Ano? Ayan, lipad, lipad.
Yun oh.
Lipad, lipad. Punto. Uy, gaya, gaya ng tao, gaya ng tapos.
Ha?
Tawag ulit.
Baka naligaw na tayo nito po. Hindi, hindi tayo makarating doon.
Malapit na, malapit.
Ako. Ha?
Ano yan? Ano?
Uy. Ano po?
Oh?
Ano yan? Baka si Igoy na yan po. Laki oh.
Ibon ba?
Hala, lumilipad na si Igoy po.
May pakpak na.
Hala. Patay. Mabuti pa si Igoy, nakalipad na.
Oh. Niliyok na Black Usok.
Ha?
Niliyok.
Suna, ano yan?
Yan lagi. Ito. Dula daw. Niliyok ba?
Diha?
Hmm, hello?
Kasi wild, wild duck yan.
Ha?
Baka wild, wild duck.
Wala.
Ito, lupad.
Igoy mo to.
Igoy to?
Pong!
Uy!
Pong!
Kuya, ay muramag ka ng ibon nga nag-ano, lupad-lupad.
Pong! Pong!
Saan mo to si Igoy to? Ay, si, ah, si Igoy pa na oh.
Eh, ito daw.
Goy! Goy! Goy!
Oh.
Doon sa may.
Pong, pong. Wala, wala.
Hoy! Saan to? Wala lagi. Wala lagi ba?
Pong. Wala man.
Saan to? Matay, binuang na si Igoy.
Buang si Baby.
Goy! Wala.
Pong.
Binuang.
Pong. Ay na lagi. Takdan mo.
Goy, uwi na tayo, Goy.
Pong, ka pong.
Hinahanap ka ng pamilya mo.
Sige, blok ko sir, kinakauban na dito ko.
Uwi na tayo, Goy.
Pong.
Gutom na si Igoy ba? Pagkaon to. Goy, may pagkain kami dito, Goy. Gutom ka na, Goy? May pagkain, may dala kang pagkain, oh. May biskwit, biskwit ako dito, oh.
Wala.
Pagkaon na to ni Pao. Pila kadlaw na wali kang kaon, yung sa kaon, ano, ano kayang kinain nito?
Wala na ko sunod, wala na ko sunod.
Pong!
Ito sunod ba?
Pong, meron kaming dalang pagkain dito, biskwit.
Do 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 do. Ano gina lagi na?
Meron kaming biskwit dito, Pong. Dala. Pong!
Pero.
Binuang. Pong!
Kumpensa sa manumog na.
Binuang meron. Pong!
Uy.
Saan mo ron?
Ay bata, anak.
Bay. Tiyanak na bay. Patay.
Anak na.
Saan mo ni Pong?
Siya anak.
Luka naman eh.
Siya anak.
Ha?
Pinsa na siya anak na. Unay mugor na nagabay kang apong ron.
Patay. Luka naman kayo ni.
Pinsa.
Wala. Saan naman eh?
Siya anak na.
Saan lang na mo ang tiyanak ipong bay? Punta tayo kay Lolo. Pagamot kita doon, Goy. Goy. Pagamot kita doon kay Lolo. Punta tayo doon. Goy.
Pero.
Goy. Pong.
Pong. Lah, tingog mo lang gambay.
Tingog ng mga langgam mo. Iyan yung mga magabay nila, di ba?
Pong.
Pong, tingog. Nawala man si Pong. Igoy pa eh. Saan man si Igoy? Paano gagawin ito?
Udah lagulok-lugos oh.
Ha? Goy? Punta tayo kay Lolo, Goy. Pa, gamot kita doon. Pagamot ka namin doon ni Pau. Goy.
Goy?
Yo, bro. Ha?
Wala man. Goy?
Tabasan mo kanin to.
Saan na ka to?
Goy!
Wala yun.
Goy!
Si, si Igoy kaya yung malaking ibon kanina? Baka si Igoy yun?
Itong nga na mga gabay sa aswang na. Gaw po gaw mas pasukan to niyang kuan, piso siyang lawas.
Masong na may gabay, no?
Itong piso ba? Nang ni punto dito bro.
Igoy! Pasok, suka, isuka ng nasa, ano mo, Goy? Yung nasa katawan mo. Dapat, dapat i-ano mo riyan, Goy. I, isuka mo yan. Para tuluyan nang mawala sa'yo yung sinawaan ka dyan eh. Ngayon nakahawa sa'yo yung, tingnan mo to yung, yung dating ano natin. Yung bata na binasbasan siya ng ano. Yung batang aswang.
Bagyan na bro.
Ha? Wala naman bay. Di naman, ayaw man. Delikado ka rin ito eh. Delikado ka rin eh. Bantay, bantay ha. Pasig kaliton tag ko na ni karon. Goy?
Bagyan sa.
Goy? Kuha tayo ng daan dito. Goy? Goy?
Pasay singko, singko na no.
Mag-change na po itong anyo ni alas sais na.
Ha?
Mag-change na po ito sa anyo. Mag-iba na yung anyo.
Kabot na kay lalo ni Blakos. Kapit mo mo ngikit.
Saan naman eh?
Lapit ang dumilim ba?
Dito banda siguro dyan oh. Parang, parang lulo naman yung banda dyan oh.
Layo ba na?
Layo pa? Makarating na tayo dito pa. Gabi na tayo makarating doon siguro pa oh. Lulo. Bahala na, basta patulong tayo.
Goy. Wala na ito Blakos, dada na to.
Wala na.
Sino tala lolo?
Ito na ta? Dito na ta?
Ito.
Wala, dito ito ba? Asa na ka?
Wala ito din ang tambalan to. Dapat madakpal to na mga isa tagong galolo. Lolo rin mga katabang na.
Lulo lagi mo ko na ni bay. Saan ni? Siya ay maghatag sa tuwan.
Tatagyo.
Ha?
Tatagi. Susa.
Ano tagay?
Tidak.
Dito? Basta goy. Isama ka namin sana doon kay Lolo. Punta kami doon.
Ito mga kayo nagbublakos.
Wala jud pa.
Wala no.
Jud sa on na ko niya. Paano gagawin natin? Kawawa naman si Igoy.
Dali kayo. Tingnan mo ni. Para mo siya siya, dabi kuan naman to sa kuan god. Baho.
Wala jud.
Dito ta Blakos. Ito kung pangalang kuan doon, doon, doon.
Sunod ta?
Nalulo na siguro yun.
Diyan?
Hmm?
Ha?
Oh, para malapit na siguro ta kalolo dito.
Ito.
Ang igoy eh. No?
Wala si Igoy di.
Bro! Goy!
Han, saan?
Oh, kita rin ag. Tutungan lagi.
Nga, wala di oh.
Wala lagi lagi na boy.
Di oh. Ang kalit.
Lamat ang tani.
Goy! Unsa mo?
Ay, oh, kapong boy.
Unsa naman si Igoy?
Ay,
Dili mo na ina ni sa una. Hindi.
kitakdan niya no.
Goy, labanan mo yan, Goy!
Wala na po Blakos. Di na kuha lagi na Blakos. Kasi apong kaila pa na sa tawa pero wala.
Wala na po si...
Ilugo lagi sa dauta ng kuha lagi niya.
Ang tago na po. Ah, wala na po. Punta na tayo kay Lolo. Walang ibang magawa ito po.
Ha? Diyan na.
Punta tayo kay Lolo. Eh, sabihin natin kay Lolo, ganito naman nangyari sa kanya.
Lolo rin makatabog to ano.
Si Lolo ra, wala nang iba.
Saan tayo dan?
Dito.
Dito dyan, dito dyan. Dito, dito.
Saan? Dito?
Hmm. Mahangin dyan eh.